Oh my God. Hala. Oh my God. Hala. Brown out na. Oh my God, Lord. Hala. Grabe ulan doon sa kabila ah.
Walang wifi, nawala ko sa
Oh my God, Lord. Hala. Nabali na. Hala, ang bubong namin. Hala. Oh my God.
Gitugnaw ko ba yun? Nabasa ko sa libo.
Uy, nakatakot ng basak. Oh my God, baka liparin yung bubong ko ba? Oh my God, Lord. Hala. Yung ano, yung birhen. Hala, ang dami na nangabali, sure ko. Oh my God, Lord. Hala. <coughs> Baka tal- malantap akong sim, akong ano ba? Yung bahay. Tama na, Lord. Ano ako? <clears throat> Bumalik na yung talisay na natumba, oh. Pabalik na. Tama na yung hangin. <clears throat> Feeling ko ang dami nang natumba na kahoy doon sa kabila, no? Yung talisay, ha, tumayo siya ulit, ha? Kasi nasa kabila na naman siya. Nakakatakot ba? Oh my God. Okay lang umulan ng umulan, uy. Wag lang sama ng hangin. Ayan, Lord. Tama na, Lord. Okay lang ulan, Lord. Wag lang hangin, please. <clears throat> Oh my God. <coughs> Hala, balik na talaga. Hala, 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 hala.
Oh.
Oh my God. Oh my God. Huwag namang maliparin yung bubong, please. Hala.
Ayan.
Ayan, okay lang yung ulan na ganyan. Si Mama Mary, oh. Yung ilaw, hindi pa rin na ano sa ano. Sana huwag mabali. Hala. Hala. Oh my God. Hala. Oh my God. Malakas na yung So, ito yung kuan nangyari kagabi. Grabe talaga yung hangin. Natumba. Tumabulaklak mga halaman ko dito, oh. Grabe. At ang lakas ng baha. <clears throat> Pagdating na pagdating ko talaga kagabi, mga siguro nga after one hour. Grabe ang lakas. Naanod yung isang tulay, oh. Ayan. Tapos nabali yung talisay doon. Buti hindi naanod. Ang lakas ng baha. Hindi naman siya umaabot. Medyo malayo naman siya. Tapos tingnan natin dito. Grabe guys, kung alam niyo lang. As in, talsikan talaga. Ayan, no. Buti hindi nilipad yung bubong namin. Ayan. <clears throat> Ang talisay lang namin ang napuruhan. Ayan po. Yung talisay kagabi hindi na niya alam kung saan pupunta. Kung sa kanan o sa kaliwa. Ito po yun. Tingnan niyo pag sa ikabilang side. Buti hindi nilipad yung bubong ko. Ang lakas talaga. Yung bubong nila kano. Hindi na alam kung saan pupunta. Naging pamaypay na. Ayun yung talisay guys. Oh. Tumabingi oh. Natumba siya. Buti na lang may diyanan. Kung walang diyanan, tumba na yan. So sana maayos pa siya. Nabali ang sanga niya. Ito medyo matibay-tibay. Ito grabe liparan kagabi. Tapos dito kami nakatambay kagabi oh. Ayan. <clears throat> Mamaya na namin ayusin yan. May mga guest pa naman kami kagabi oh. Ayan oh. Naka-overnight sila. Yung mga bubong doon nagtalsikan. Grabe, buti matibay itong mga African talisay namin oh. Ito buti hindi natumba. Grabe, sumasayaw-sayaw yung kagabi. Ay, nakakatakot. Sana hindi na bumalik. Ay. Ang dumi ng ano namin noon. Hello, talsikan yung mga basura. Ay, thank you Lord. Walang napinsala. Sana okay lang din dun sa bahay at sa mga kapitbahay. Kinakano talaga yung bubong talaga nila gumanon ganon oh. Pati yung payag-payag niya. Stay safe guys at sana hindi na bumalik yung sobrang lakas. Ay, maayong buntag pa rin. Ito naman yung sa fish pond ay gulayan, tapos yung fish pond doon lumampas dito. Ah, grabe.